Pag wala si Mahal na Reyna, ganyan yung higaan namin, mga kainags, oh. Alam nyo naman yung mga katulad kong lalaki, pero hindi naman lahat. Pagkatapos sa gumising, bumangon sa higaan, ganyan lang mangyayari, oh. Yung bang tulog ka, bangon ka na lang, punta ka na lang dun sa may kusina, timpla ka ng kape. Yung higaan mo, balikan ko na lang yan pag matutulog na ako. Ibang-iba talaga pagka wala si Mahal na Reyna eh, no? Ang laki ng pagkakaiba eh, kasi pag si Mahal na Reyna nandito sa bahay, mga kainags, ano? Nako eh, itong kwarto namin napakaayos. Mamaya kasi darating si Mahal na Reyna. Eh sigurado sasabunutan ako nung pag inabutan niyang ganito yung kama natin, ano? <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, kita niyo yung ano namin, oh, yung aming drawer dito, no? Oh. Ito sa akin to, ito sa akin to, ito sa akin, ito syempre sa akin to. Alam niyo naman siguro kung anong brand nitong salamin ko na to. Syempre mamahalin yan, mga kainags, ano, may presyo yan. Syempre yan yung mga sinusuot ng mga sobrang sikat na sikat na mga vloggers. Pero hindi ako sikat na sikat ha. Ano lang ako, trying epal paasikat. <laughs> Pero kung may pasikat na or sikat ng tatanungin niyo kung anong sikat sa akin, ay sikat na sikat na yung aking bunbunan, matagal na. Yan. <laughs> May pagka-corny. Hindi lang may pagka, talagang corny. Yan. <laughs> Ayan, akin yan. Ito to, sulat. Ba't dito ko ba nailagay ito? Sa akin din to. Ito sa akin to, bonnet ko pag natutulog ako. Ito sa akin, lotion ko to. Ba't ba pinakita ko? Baka mamaya ma-endorse pa natin yan. Eh maraming maraming salamat nga pala sa mga viewers natin, ano? Naku. Lahat ng mga kinakainan ko, pinupuntahan ng mga viewers, mga subscribers natin. Nagme-message sila sa akin, nagko-comment sila sa akin. Ako, sabi nila saan daw kumain, anong pangalan ng sapatos na binili ko, anong pangalan ng tsinelas na binili ko, anong pangalan ng mga bigas na binili ko. No, talaga namang sigurado pag ako kinuhang endorser ng mga kumpanya dyan, sigurado patok na patok. Ano mga kainags, ano? Eh sa yabang ko lang na ito, eh pambihira. Eh sa lakas ng hangin ko sa talaga naman, eh, yung dating ko, eh sigurado yan. Mapapansin ka agad yan. Ay, tawagan nyo lang yung talentado.ca para mag-usap kayo doon sa mga gustong kunin ako endorser. Ha? Ito sa akin din to. Bihira, oh. Ito maayos to dati nung nandito si Mahal na Reyna, nung iniwan ako ni Mahal na Reyna, ito na. Kagulo-gulo na. O tingnan mo, yung laptop ko nandyan. Bihira, oh. <laughs> O, yung saklay ko nandito. Patay ako kay mahal na reyna nito. Maglinis muna ako. Sandali mga kainags ha. Kaya ayaw ko rin na nandito si mahal na reyna sa bahay namin eh. <laughs> Daming trabaho. Ay. Tapos yung ginawa mo naman na yung tama, para sa akin, okay na yon. Pero kay mahal na reyna, hindi pa okay yon. Akala mo ayos na, akala mo hindi ka na mapagsasabihan, mapapagalitan ni mahal na reyna. Pero sasabihin nun, eh bakit kusot-kusot naman, tinupi mo na nga or nilatag mo na nga, kusot-kusot pa. Dapat parang planchado yan. Bira, oh. Tingnan mo na, ubos yung oras ko mga kainags eh. Dali lang ha. Ayusin ko muna to. O ayan, medyo maayos na yan mga kainags ano. O dito ganun din, medyo okay na rin yan kaysa kanina. Importante, may naayos tayo. Para mamaya konti na lang yung galit sa akin ni Mahal na Reyna. Mababawasan. <laughs> Hey, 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 hey. Tambay muna tayo dito mga kainags sa backyard natin ano. O di ba? Habang nagkakape tayo. Ay, mga aso natin nakita na naman yung kalaro nila no. Ah, kay gandang pagmasdan ang araw na napakaganda mga kainags ano. Ay, sarap. Sarap umupo sana rito eh. Dito na nga lang. Tambay. Oo. Shh. Dito kaya. Oh my gulay. Sarap. Hey, panay nga ang message sa akin eh. Nung nandun pa siya sa adventures nila, no? Sinasabi niya, oh, naglinis ka ba ng bahay? Oh, yung kwarto natin baka mamaya eh, kung ano nang mangyari dyan, ha? Ayoko na pagbalik ko ng bahay natin, eh, disaster yan. Yeah. <laughs> Sabi ko, wag kang mag-alala, akong bahala, mahal na reyna. Enjoy ka lang dyan. Yeah. <laughs> Pero sigurado ako syempre, pagdating ni Mahal na Reyna, maglilinis pa rin ng bahay natin yun. Sigurado yan mga kainags. So, kilala ko si Mahal na Reyna. Ano, metikulosa yun eh. Lagi sinasabi nun, oh, yung bahay ha, linisan mo maigi. Lagyan mo ng Zonrox yung mop, lagyan mo ng Downy yung mop. I-mop mo yung floor ng salas natin dyan, pati kusina. Baka mamaya pag uwi namin dyan, amoy aso na naman. <laughs> Klima natin ngayon, yung weather natin ngayon ay parang weather sa Pilipinas mga kainags, ano? Na mainit, na may halong konting lamig na napakasarap talagang tumambay sa ating backyard. Summer na summer na. Yari na naman ako sa mga kapitbahay ko dito doon, nakatingin sa bintana yung <laughs> at saka yung bunso natin nandun sa kusina. <laughs> Nagluluto, sigurado. Mapapangiti na naman yun. Nandun sa ano, nandun sa kusina eh. <laughs> Sabi na naman siguro na naman ginagawa ng papa ko na to. Ang bihira na naman. <laughs> <laughs> Ay, mga ibon natin, mga kainags, ay mga ibon natin, tuwang-tuwa sila, ayun, oh. Oh, di ba? Tuwang-tuwa sila sa pagkain na nilagay natin nung nakaraan. <sighs> Ingay ng mga aso natin, ah. Mga sa mga aso na to. Bira tong mga aso natin, oh. So by the way, mga kainags, ano, araw nga pala ng Huwebes ngayon, ano, July 31, 2025. Pero syempre mapapanood nyo na to August na. Pag wala si Mahal na Reyna, ganyan talaga ulam natin. Paprito-prito na lang. Tapos baka may mag-comment na naman, ano, kasi nung nakaraan nagprito tayo, meron nag-comment na sabi, bakit daw ang daming mantika akong nilagay doon sa pinagprituhan natin. Dami. Siyempre mga kainags eh, meron tayong pambili ng mantika eh. Yeah. <laughs> Ang yabang talaga eh, no? Hindi ba kayo tinangay ng hangin? Buti na lang nakakapit kayo. Yeah. <laughs> Kung hindi man kayo tinangay ng hangin, eh siguro naman eh, baka nabuisit kayo sa akin sa pagiging corny ko. <laughs> Anyway, mga kainags, ano? At syempre mga kainags, ano, pagkatapos natin magprito dyan sa mantika na yan, itatapon na natin yung mantika, hindi na natin gagamitin. Diba? Ganyan tayo ngayon kasosyal. Hindi, ano pa yan, pag pwede pa, ilagay natin sa baso. Pag malinaw pa yung mantika, ilagay pa natin sa baso. Kasi mahal na ang mantika dito sa Canada, mga kainags, ano? <laughs> Lalagay ko sa baso yan para pagka nagprito tayo sa mga susunod pa, eh pwede pa nating magamit. Nako, grabe, ang laki ng itinaas ng mga bilihin dito ngayon sa Canada. Huh! Grabe. Mga kainags, tingnan nyo, no? Pwede pa yan. Isang gamitan pa siguro, no? Kasi medyo malinaw pa, oh. Hindi pa maitim. Medyo golden pa, no? Yung kulay, oh. Pwede pa yan. Amoy pa lang, gutom na gutom na ako. Kain muna tayo, mga kainags. Sandali lang, ha. Nako po, Panginoon. Lapit natin yung sausawan natin. Nako. Parang hilaw pa. Hindi naman siguro. Sausaw natin. Ako po, kasarap lang. Sarap. Musok-usok pa. Nako po.
Oh. Ah, grabe init ngayon, mga kainags. Talagang ramdam mo sa balat mo yung init. Upo muna tayo dito pagkatapos natin kumain. Yan, pampa-cool down. Ah, bigyan natin ng yelo yung mga aso at mainit talaga. Oh, sayo na. Ngatngatin mo. Yan, oh. Sayo, oh. Ay, naku, niluwa. Oh, ngatngatin mo. Mainit. Ah, naku, ayaw. Ah, ayaw mo? Ayaw mo talaga. Oh, ngatngatin mo at mainit talaga. Yan, oh, ginangatngat niyan eh. Huwag ka na magkalat, ano, ha? Naka. Nako. Nilagyan ko na rin ng yelo yung tubig ng mga aso natin para malamig. Mabuti na lang pagpasok natin sa loob ng sasakyan natin malamig na kasi ni-remote starter ko na to kanina pa, nasa bahay pa lang tayo. Kung napapansin nyo naman, wow, talaga namang ini-enjoy natin ang ating panahon, ang init ng araw, talaga namang ang tagal nating hinintay ito, ilang buwan. Nako, pasok lang ako ngayon, pero syempre tingnan nyo, ay, ito yung damit ko nandiyan nakasabi sa bag ko. Pero syempre pagpasok natin sa trabaho, magsusuot na ako ng damit. Syempre, hindi naman pwede mapasok ako sa trabaho, eh, nakahubad ako, eh, baka pagkaguluhan ako doon. O kaya baka mamaya tumawag ng pulis yung kumpanya natin, sabihin eh, yung empleyado namin dito na may kalbo na siraan na yata ng ulo, kaka-vlog. <laughs> Nako, eh, kailangan ko na magsuot ng damit dito. Baka meron lumabas dito sa trabaho natin, pagkaguluhan tayo. Alam niyo naman, may kalakasan ng apil natin. Yeah. <laughs> Lalo na yung yabang. <laughs> Magsusuot lang akong damit, mga kainags, sandali lang ha. Ayun mga kainags, ano? <laughs> Pauwi na tayo. <laughs> Ang problema, yung kanang paa ko, sumakit naman. O, kita nyo, ang lakad ko ngayon, paika-ika uli, ayan oh. <laughs> Para uling meron akong hinihilang kadena at ano rito sa paa ko. Dati, inaalala nyo, sa kaliwa yung gout ko mga kainags, ano. Tapos ngayon, habang nagtatrabaho kanina, parang sabi ko parang may unti-unting sumasakit ah. O syempre habang tumatagal, ay ang trabaho kasi natin, lagi nakatayo, lakad ng lakad, buhat ng buhat. Tapos ngayon yun, sumakit na. Ang bihira. <laughs> Ang yabang ko pa kanina, nakahubad pa ako kanina bago pumasok dito, di ba? <laughs> Tapos ngayon ito, hinihila ko na naman yung kanang paa ko. Mabuti na lang, hindi nagsabay yung kaliwang paa ko at saka yung kanang paa ko sa pananakit, ano? Ah. Tapos sa pag-uwi natin ng bahay mamaya, sesermonan pa tayo ni Mahal na Reyna. <laughs> Eh siguradong hindi kumbinsido yun sa mga linis na ginawa ko kanina. Ay, anyway, hintay ano ko na lang dito, pasok ko na lang dito sasabihin sa akin ni Mahal na Reyna, tapos labas dito sa kabila. Sabihin ko, sige, ihiga muna ako bago mo ako sermonan. <laughs> So, nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Ito, papakita ko sa inyo yung ito, oh.
Ito yung dito banda eh. Namumula siya kung napapansin niyo. Nung nakaraang linggo, dito yung tama natin dito, dito. So okay na siya ngayon, wala na akong nararamdaman sakit oh. Kaya lang lumipat naman dito. O, kung napapansin niyo, mamula-mula, di ba? Mamula-mula yung ito oh. Yan, basta dito, ito, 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 ito. Ito yung masakit dito, yan oh, ito, ito, ito. Yung Achilles dito. Dito. Oh. Mamaga siya oh. Ito okay na. Yeah. Nasa loob tayo ng ano ng banyo ngayon ano. At nakaupo lang ako dito sa bathtub. <laughs> Iniwasan nating tumayo. Yan. Oh, tabi dyan, tabi. Ayan, si Mahal na Reyna, mga kainags, nandito na sa kusina natin, ano? At nagko-coffee na. Yan. Absent pala ako ngayon. Tumawag na ako, nag-call sick na ako sa trabaho. Buti na lang, meron tayong mga call sick. Teka, palabasin muna natin mga aso natin at... Halika na, halika na. Ayan, ako. Namiss ako ni Mahal na Reyna. Naku. Parang hindi mo nga ako namiss, ah. Parang tama yung sinasabi ko. Hindi mo ako namiss, ano? Ikaw, miss na miss kita. Yan, sabi sa inyo mga kainags, eh, no? Maglilinis ang bahay yan. Kasi, hindi siya komportable doon sa linis ko. Hindi ko na na-video kanina, ang dami sinabi sa akin. Sabi ko, naglinis naman ako ng bahay. Sabi ko, nag-mop naman ako ng bahay, ah. <laughs> Mop, sabi, nag-mop, ganyan, ginawa mo. Ayaw maniwala sa akin. Sabi sa inyo, talagang hindi siya ano doon sa ginagawa kong paglilinis, hindi siya satisfy. Iba talaga yung si Mahal na Reyna pag naglinis, talagang pulido. Eh, pero sa akin, alam ko, pulido naman yung ginawa ko. Kagabi, pag uwi ko galing sa trabaho, wala siya dito mga kainags sa kusina. Nasa kwarto na siya nagpapahinga kasi nga napagod sa mga biyahe nila, sa mga adventures nila. Kanina pagkagising ko, gising din siya. Kunwari tulog muna ako, pinauna ko muna siyang yan, no, sa kusina. Kasi pag nagsabay kami niyan, kung ano-ano sasabihin sa akin eh. Abay, di nung bumangon ako, upo sana ako doon para magkape. Abay, ang dami sinabi sa akin. <laughs> Sabi ko mamaya na, dito na lang muna ako pupwesto, manood na lang muna akong TV. Kaya akala ko ligtas na ako. Ayun, naglinis ang bahay, di nakapagtiis. Habang naglilinis ang bahay, kung ano naman sinasabi sa akin. Sabi, akala pa naman dito merong naiwan tao para mag-maintain ng bahay. Sa halip na makabawas ng mga dumi, mga kalat eh. Yung taong naiwan dito, nagdagdag pa ng mga dumi. Yung batugan. <laughs> O, ngayon, tumahimik ka. Magsalita ka ngayon, naka-video tayo.
Sinabi ko eh.
Oh, sinabi niya na raw kanina, ayaw na raw ulitin. Yun na nga eh. Kasi kanina, magbibideo sana ako habang sinisermonan ako, sabi sa akin, subukan mo mag-video, basagin ko yung cellphone mo sa mukha mo. O, sino ba naman ang hindi maggagawin ng gano'n? <laughs> Kita niyo, bubulong-bulong. Oh. Bubulong-bulong yan. Mamaya, sabi niya, mamaya umayos ka, bunutan kita ng hayop, kalbo ka. <laughs> No, saan tayo pupunta? Tapos pag magpapahatid ka, ang galing-galing mo, ang bait-bait mo. Ay, hindi pala. Magpapahatid ka na nga lang eh. Parang pakomand pa. Pakikuha mo na nga lang yung wallet ko dyan, tsaka susi. Wala naman akong magagawa eh. Matapos mo akong sermonan, sabihan, bungangaan, papahatid ka sa akin. Pasalamat ka, mahal kita. Yeah! <laughs> Okay na sana eh, no? Corny lang eh, no? <laughs> Pakikuha mo na ng susi ko dyan, tsaka ng ano, ng wallet ko. Na lisensya natin. Ay, nako. Saklay na naman tayo ngayon, mga kainags, ano? Nakasaklay na naman. Yung pasahero natin nauna na doon sa sakyan. Okay, ano?
Tinanggal mo ni harang ng gulong.
Ha? Oo, tinanggal ko na. Baka bilahin mo nga ako dyan.
Parang ano nawala sa'yo ah.
<laughs> Ano? Ay, salamat. So nakaka-drive naman tayo, mga kainags. Ano? Nakakatapak naman tayo ng silinyador. Yung paa natin. Nakalimutan ko magdala ng ano? Nung earplug. Baka pati dito sa loob ng sasakyan eh. Kaya bungangaan tayo ni Mahal na Reyna, no? <laughs> De, joke lang. Kaya buti na lang naka-aircon na tayo ngayon. Sobrang init na ng panahon ngayon, grabe. Whew. O, kumusta ba ang adventure, Mahal na Reyna?
Ayos lang.
Ayos lang? O, maraming salamat nga pala sa mga mini vlogs mo ha. Yan, aircon natin yung malakas yung aircon natin. Itinodo natin kasi mainit talaga ang panahon ngayon, mga kainags. Ano, yan, hinilala natin.
Enjoy mga bata.
Enjoy? Ikaw, nag-enjoy ka ba?
Oo.
Anak, yan ang syempre ang gusto ko. Maraming salamat nga pala sa mga vlogs mo ha. Mga mini clips mo. Yan, maraming nagsasabi, pwede kita rin mag-content. Ha? Subukan mo minsan, ikaw hawakan mo yung camera, sabihin mo, "Hi, ako nga pala si Mahal na Reyna. At magandang araw, magandang gabi." Yan, yan, ganun. Subukan mo, try mo lang.
Ay, nako, wag mo na.
Ay.
Teka muna, yung kiss ko muna.
Na, hindi ka nagbubo.
Hinatid kita, nagmumug ako, ang bihira ka.
Sige na. Kiss na.
Sarap. O sige, ingat ka ha. O sige na.
Aray, aray, aray.
Aba, pati ikaw na rin, para aray ka na rin ha. <laughs>
Siyempre, tapos na. Mali.
Ah, sige, sige, ingat, ingat, ingat. Ako pala mag-ingat. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Hirap talaga pagka <laughs> bumira ang gout eh, no? Papalit-palit lang ng bahagi ng katawan natin kung saan nila gustong tumira eh. Buti na lang, ang pinapasalamat na lang natin, hindi talaga sila nagsasabay. Tapos yung sciatica naman natin, nawala naman, awa ng Panginoon, ano? Paano kaya kung yung gout natin sa kaliwang paa, tapos nagkaroon tayo ng gout sa kanang paa, tapos yung sciatica natin, nako po, Panginoon, buti na. Huwag naman sana. Ay, nako, dali lang. Ayusin ko lang tong ating isang saklay. Yeah, importante yung kanang paa ko maalalay eh. <laughs> Tapos sabi ko kay mahal na reyna mamaya, mag-Uber ka na lang or makisabay ka na lang sa mga kasamahan mo sa trabaho. Kasi gabi na uwi ni mahal na reyna eh. Para makapagpahinga na kako yung paa ko. Saya, halika rito. So yung mga aso natin mga kainags, ano, gustong lumabas, pag pinalabas natin, kasi presko doon sa labas eh. Eh medyo maya-maya ng konti, kakatok, gustong pumasok. So ang ginawa ko, kasi sobrang init ngayon mga kainags, ano. Kahit ngayon pinagpapawisan ako, nainitan ako, uminom pa ako ng kape. Tapos si Sayon, pinasok ko muna doon sa kwarto ng ating panganay na prinsesita kasi merong portable aircon doon. So nandoon, ang sarap ng tulog ni Sayon kasi nga malamig. Ito si isa, si Saya nandito. Halika rito. Ayaw pumasok. Akala mo siguro hindi malamig doon sa kwarto ng mama prinsesita mo, ha? Halika rito. Gusto mo pumasok doon? Halika, punta ka doon kay Kuya Sayon. Halika rito. Pakita ko sa inyo si Sayon, mga kainags, ano. Nako. Komportableng komportable yung baby natin doon. Enjoy na enjoy. Nako, malamig ba naman? Sino ba naman ang hindi makakatulog sa malamig na panahon sa kwarto, no? Kung mainit ang panahon natin pala ngayon. Ayan, no? Halika rito. Halika na, Saya. Halika na rito. Pasok ka na kay Kuya Saya, no? Malamig dito. Oh, go, go, go. Come here. Ay, at tingnan mo si Kuya Saya, sarap ng tulog doon, no? Ayan, dito ka na. Malamig dito, malamig dito, ha? Malamig dito sa kwarto. Dito lang muna kayo, tambay kayo at baka ma-heat stroke kayo, ha? Ah.
Yan, so nandun na yung dalawa nating aso sa kwarto. Medyo syempre concerned din tayo sa kanila, no? Tapos syempre concerned din tayo <laughs> sa sarili natin kasi itong darating na next next week, Sabado, eh meron tayong lakad kasama ang ating tropang itlog. Pupunta tayo ng Abraham Lake at gagawin natin muli ang ginawa natin last year, yung tumalon tayo sa peak mula sa taas, mula bumagsak tayo sa tubig, mga kainags. So ang sarap ng enjoy. So sobrang init ang panahon, talaga namang mafe-feel natin ang lamig ng tubig sa Abraham Lake. Yung lake. Naalala nyo ba yun? Sino ba nakakaalala? Pero sana makalakad na tayo. Ayan, medyo nawala-wala nga kahit pa paano yung pamamaga eh, no? Pasensya na kayo, hindi ako nakapag-lotion eh. <laughs> Medyo dry yung skin ko. Ah.